Okay, meron tayo ditong tinatawag na dual capacitor. Okay, so dual siya kasi sa isang capacitor, dalawa yung capacity niya. Okay, so tingnan natin. Yan, uh, fourteen U F, yung yellow at saka orange. Yung isa naman, four U F, yung gray at saka red. Okay, so saan ba ginagamit to? Okay, meron dito sa washing machine, sa aircon, sa electric fan. Kapag hindi gumagana yung washing machine nyo o hindi umiikot yung electric fan, yung fan ng aircon nyo, kaya nyong i-D I Y niyan, no? Una, i-check nyo lang yung pinaka-basic, yung capacitor, no? Bago kayo tumawag ng technician, i-check nyo muna yung capacitor, baka capacitor lang yan. Okay, so paano nga ba mag-reading ng capacitor? Okay, so yung kailangan lang natin, multi-tester, digital. Okay, i-testing natin tong capacitor kung okay pa ba to. Ito yung tester natin, ilagay lang nandito sa capacitor na yan, na symbol, tapos yung select lang natin yung unit. Okay? Lagay natin sa farad, yan. Pag sa farad na yan, readingan na natin yung capacitor. So, okay, unahin natin yung, ah, pasensya na kayo, madumi yung kamay natin, nag-overhaul tayo eh. Yan, so, <laughs> ganyan talaga. Ah, four U F, ano ba yun? Gray at saka red. Yan, so readingan natin. So, para safe, i-discharge muna natin. Basta pag nagre-reading kayo ng mga capacitor, mas maganda na i-short nyo muna, no? Para ma-discharge yung kung meron mang stored electricity. Okay? Pitin lang natin para makita. Yan. Isa. Okay. So, meron tayong reading. four U F. Ibig sabihin, okay pa ito yung okay pa, no? Yung four U F niya, no? Ito yung uh, capacitor ng spin dryer natin. Okay, ito yung sa washing machine, fourteen U F. So, yung fourteen U F, yellow saka orange. Yellow and orange. Kahit saan lang to, no, na-probe, pwedeng baliktarin, walang problema yan. Wala pong polarity ito.
So, so kahit sa bahay nyo, pag hindi umikot yung electric fan nyo, washing machine, ay kaya-kaya nyo. Okay, so meron tayong reading na thirteen point six one. Okay. So, yung ano niya, cap-, capacity niya, fourteen U F, meron pa yan tolerance na plus or minus five percent. So, tingnan natin kung thirteen point six zero ay pasok pa. So, ilan ba yung, okay? So, dahil fourteen U F plus minus, uh, five percent. Okay? Pag minus, uh, five percent, so bali yung range niya, thirteen point three to fourteen point seven microfarad. Okay? So, dahil, dahil thirteen point six yung nakuha natin, U F, ibig sabihin, pasok pa ito. Okay? Good pa itong capacitor natin. Yan. So, ganyan lang mag-reading mga idol, no? So, sa bahay, kaya-kaya nyo mag-D I Y yan. Sa mga electric fan, washing machine, aircon, no, mga fan. Usually, yan yung kadalasan na nasisira, no?